Madami. Maganda na yung access nila sa prenatal at madami ng mga naoperahan. So, nung tinanong ko yung doctor from Davao City kung paano tulungan si Ezekiel, his name, nirefer niya sa isang plastic surgeon dito sa Bacolod City. Pero kailangan niya ng follow-up na and ang sunod namin na activity is yung distribution ng mga Negosyo Ta 'Day ng mga assistance. So, meron tayong mga individual entrepreneurs, nakatanggap sila ng kanilang dagdag kapital. And then, yung isang grupo ng mga mushroom growers dito sa Bacolod City, nakatanggap din sila ng around 150,000 na additional capital para sa kanilang association.
Okay.
And then, nag-meeting din kami ng ating Bacolod Satellite